Ito, mas maganda pag cinematic ang naka...
Kanya.
So yun mga boss, nandito tayo sa may phase two pinagsama. Meron tayo pinuntahan dito. Ito nga yung Sebo Baka. Yan. Ito yung Sebo Baka niluto ni ate. Ayan o. So yan mga kuys, kung familiar ka dito, kung batang nineties ka, ito yan. Yan. So ito yung madalas na pinufood trip ko nung ano, uh, elementary tsaka high school mga kuys. Yan. Sarap niyan. Tapos lalagyan mo ng suka. Ay talaga.
Talaga lang, no?
Yan. So hintayin natin maluto. Kaya magkano per order na ito, te?
sixty per styro, tapos ah thirty, thirty pesos to forty pesos per cup.
Oh, yun. sixty pesos mga kuys sa styro.
One styro.
Tapos thirty-five to forty pesos yung cup.
thirty to forty to forty.
Ah, thirty to forty.
Oo, yung cup.
Ayun, thirty to forty pala yung cup mga kuys. Yan. Dito lang to sa may ano, dito lang to sa may phase two, block twenty, lot six, sa likod ng ano ni Minyosa. So, hanapin nyo lang to. Ayan. Kikita nyo na yan. Yan. Pag nakita nyo yan, sa tabi lang sila. Ayan. Ayan mga kuys, may tindahan sila dito. So, sa mga naghanap ng ganito, yung Sebo Baka para bumalik sa nineties. Yan mga kuys. So, dahin nyo lang dito lang yan. So, mamaya tikman natin. Okay mga kuys, ito na nga. Titikman na natin yung kanilang Sebo Baka dito. For only sixty pesos mga kuys, ito ganito na siya kadami. Tapos, meron din sila ditong thirty pesos. Ito yung sa may baso. At syempre mga kuys, ito yung magpapasarap talaga dyan. Ayan o. Yung suka nila, sarili nilang timpla. So, tikman natin.
Parang iced tea lang, ah.
Sarap ha. Yan, sa mga, so yung mga kuys, itong pagkain na to, ito yung mga food trip dati nung mga elementary tayo, nineties, yan. Ito yung mga binabalik-balikan ng mga estudyante dati. Paglabas pa lang ng eskwelahan, ito na kagad yung hinahanap. Kasi napakasarap na ito mga kuys. Pero syempre, eat moderately. Baka magkita kayo ng San Pedro. So lagyan natin ng asin.
Yun.
Ito talaga yung mga pares niyan mga kuys. Tapos sausaw ng suka.
Yes.
Yan pa tayo. Yan. Mm. Sarap.
Linamnam, no?
Mm. Yung suka niya, napakasarap. Ang sarap ng pagkatimpla. Tapos ito rin, malinamnam.
Mm.
Mm. Ulitin ko nga. Eat moderately, baka mamaya. Mm. So ito.
Yes.
Ito pa tayo. Ayan mga kuys, oh.
Mm. Tapos mga kuys, itong ano na to, sebo baka na to, masarap din to sa kanin. Promise. Na-testing ko to dati. Pag wala akong ulam, galing school, galing school, bibili ako niyan. Tapos kanin lang, panalo na. So ito nga, hanggang dito na lang tayo at dinayo nga natin itong Block twenty Lot six dito sa may Phase two Pinagsama. Ito nga yung Sebo Baka. Kaya sa mga naghahanap ng Sebo Baka dyan na gusto pampulutan, pangulam, dahil nyo dito lang to sa may Phase two. Hanapin nyo lang yung Menyosa Clinic tsaka yung Menyosa Laboratory. Makikita nyo na sila ate, dito lang sila sa tabinan. Yan. So paano mga kuys, hanggang dito na lang. Kita kita sa susunod na video. Please paki-like and share, paabutin nyo na ng twelve K. Sheesh!